Kahulugan ng pulgas sa panaginip. Ang mga pulgas sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig ng higit pa sa isang kati. Ang kanilang simbolismo ay maaaring mula sa maliliit na iritasyon hanggang sa malalim na mga pananaw tungkol sa iyong karakter o kasalukuyang mga sitwasyon sa buhay. Ang panaginip tungkol sa mga pulgas ay madalas na nauugnay sa mga pakiramdam ng kakulangan sa ginhawa, inis at hindi kanais-nais na mga sitwasyon. Ngunit ano ang tunay na ibig sabihin kapag ang mga hindi gustong bisitang ito ay gumapang sa ating panaginip na mundo? Ang artikulong ito ay naglalayong alamin ang lalim ng gayong mga panaginip na maunawaan ang iba't ibang mga interpretasyon at kahulugan na nauugnay sa panaginip tungkol sa mga pulgas. Ano ang ibig sabihin ng pulgas sa panaginip? Ang panaginip tungkol sa mga pulgas ay karaniwang kumakatawan sa maliliit na isyu o istorbo na nakakainis at nagpapatuloy sa iyong paggising. Maaari itong sumagisag sa mga pagkairita at pagkabigo na iyong nararanasan mula sa mga tao sa paligid mo o mula sa ilang partikular na sitwasyon. Ang maliliit na problemang ito ay maaaring hindi malaki, ngunit ang mga ito ay paulit-ulit at mahirap alisin, katulad ng kung paano kumilos sa mga pulgas. Ang panaginip ay maaaring isang senyales mula sa iyong subconscious upang bigyang pansin ang maliliit na isyong ito, dahil ang hindi pagpansin sa mga ito ay maaaring humantong sa mas malalaking problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulgas sa isang aso. Panaginip ng pulgas sa isang aso ay maaaring simbolo, maliliit na distraction o maliliit na problema sa iyong buhay na nakakainis at patuloy. Ang mga problemang ito ay maaaring mukhang hindi gaanong mahalaga, ngunit maaari silang magdulot ng malaking abala kung hindi matugunan kaagad. Bukod pa rito, ang panaginip na ito ay maaaring tumukoy sa isang sitwasyon na nakakainis o nakakainis sa iyo, lalo na ang isa na sa tingin mo ay nasa ilalim mo o hindi karapat-dapat sa iyong pansin. Iminumungkahi ng panaginip ang pangangailangan na tumuon sa mga isyong ito upang malutas ang mga ito ng epektibo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpatay ng pulgas. Panaginip na pumatay ng mga pulgas ay karaniwan sumisimbolo sa pag-alis ng negatibo o nakakainis na mga sitwasyon sa iyong buhay. Ang mga pulgas sa panaginip ay kadalasang kumakatawan sa mga menor de edad, nakakainis na mga hadlang o mga taong gusto mong alisin. Kaya ang pagpatay sa kanila ay maaaring kumakatawan sa matagumpay na pagtugon sa mga isyong ito. Ang panaginip na ito ay maaari din sumasalamin sa isang malalim na pagnanais na linisin ang sarili o ang kanyang buhay mula sa mga negatibong puwersa o isang indikasyon na nagsusumikap kang malampasan ang maliliit na hadlang sa iyong buhay. Dapat mong patuloy na alisin ang mga elemento sa iyong buhay na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa o pagkagambala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulgas sa isang pusa. Panaginip ng pulgas sa pusa ay maaaring simbolo maliliit na inis o iritasyon sa iyong paggising. Ang mga pulgas ay kadalasang nauugnay sa pangangati, pagkagambala at kakulangan sa ginhawa. Ang pusa sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang pakiramdam ng kalayaan, pagkababae o ang pangangailangan para sa pangangalaga sa sarili. Sa makatuwid, ang panaginip na ito ay maaaring hudyat sa iyo na tugunan ng mga menor de edad, ngunit nakakainis na mga isyu sa iyong buhay na humahadlang sa iyong pang-araw-araw na paggana o personal na paglaki. Bilang kahalili, maaari rin itong mangahulugan na ikaw o isang taong malapit sa iyo ay naaabala ng mga maliliit na problema na kahit maliit ay napakasakit at patuloy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulgas sa kama. Panaginip ng mga pulgas ay maaaring indikasyon ng mga damdamin ng kakulangan sa ginhawa, inis o pagsalakay sa iyong personal na buhay. Ang mga pulgas sa iyong kama ay kumakatawan sa mapanghimasok at masasamang alalahanin na nakakaapekto sa iyong comfort zone at nagdudulot ng kaguluhan. Ang panaginip ay maaaring magpahiwatig na ang maliliit na isyu o problema sa iyong buhay ay nag-aalis sa iyo ng kapayapaan at katahimikan at nakakaramdam ka ng pananakot at pagkairita sa kanila. Maaari rin itong magpahiwatig ng pag-aalala tungkol sa kalinisan o ilang uri ng pagkakasala.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkagat ng mga pulgas. Ang panaginip tungkol sa pagkagat ng mga pulgas ay maaaring magpahiwatig ng mga pakiramdam ng kakulangan sa ginhawa o pangangati sa iyong pang-araw-araw na buhay. Maaaring ito ay isang indikasyon na ang maliliit na problema o maliliit na isyu ay nababahala at nakakaabala sa iyo sa pag-abot sa iyong mga layunin. Maaari din itong magpakita ng pakiramdam ng pagkabalisa o pagkayamot sa isang tao sa iyong paligid. Ang panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakaramdam ng pagkapagod sa emosyonal o pisikal at naghahangad na umunlad ang isang mas malinis at walang hadlang na kapaligiran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pulgas sa iyong buhok. Ang panaginip tungkol sa mga pulgas sa iyong buhok ay maaaring sumisimbolo sa mga maliliit na iritasyon o istorbo sa iyong buhay. Ang mga annoyance na ito ay maaaring mukhang hindi gaanong mahalaga ng paisa-isa. Ngunit pinagsama-sama sila ay nagdudulot ng malaking pagkagambala o kawalang kasiyahan. Kung paanong ang mga pulgas ay maaaring magdulot ng patuloy na pangangati o kakulangan sa ginhawa, ang mga isyong ito sa iyong paggising ay maaaring magdulot ng patuloy na stress o pagkabalisa. Bilang kahalili, maaari rin itong sumagisag sa isang pakiramdam ng pagsalakay o paglabag sa mga tuntunin ng iyong personal na espasyo, pagkakaroon ng isang tao o isang bagay na patuloy na bumabagabag sa iyo at nakakaapekto sa iyong kapayapaan ng isip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulgas sa iyo. Kapag nanaginip ka ng mga pulgas, madalas itong simbolo ng inis, distraction at discomfort sa iyong paggising. Ito ay kadalasan nagpapahiwatig ng mga menor de edad na nakakainis o mga isyu na hindi pinansin at unti-unting lumalamon sa iyong kaginhawaan o mataas na espiritu. Maaaring ito ay kumakatawan sa maliliit na problema na dahan-dahang kumakalat o dumarami sa kalikasan. Bilang kahalili, ang panaginip tungkol sa mga pulgas ay maaaring sumagisag ng mga damdamin ng pagkakasala o isang sitwasyon na nagdudulot sa iyo ng kahihiyan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulgas sa ibang tao. Kapag nanaginip ka ng mga pulgas sa ibang tao, madalas itong may konotasyon ng pagkabalisa, pagkabigo o pag-aalala. Ang pagkakaroon ng mga pulgas sa pangkalahatan ay maaaring magmungkahi ng isang bagay o isang taong nakakainis o nakakagambala sa iyong buhay.
Gayunpaman, ang panaginip ng mga pulgas sa ibang tao ay maaaring magpahiwatig na nakikita mo ang taong ito na pinagmumulan ng inis o sa palagay mo ay negatibong nakakaapekto sa iyong buhay sa ilang paraan. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig ng mga damdamin ng pagkakasala o pag-aalala sa taong ito o kumakatawan sa mga isyu ng kawalan ng tiwala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pulgas at garapata. Ang panaginip tungkol sa mga pulgas at garapata ay madalas na nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkatuyo o pagkahilo ng isang bagay o isang tao sa iyong buhay. Dahil ang mga peste na ito ay madalas na nauugnay sa pag-alis at pagkayamot, linta nila ang kanilang mga host na sumisimbolo sa isang panig na relasyon kung saan maaari mong maramdaman na parang ginagamit ka. Maaari ding itong magpahiwatig ng mga maliliit na problema o inis na namumuo at nagiging isang malaking istorbo. Ang panaginip ay maaaring isang mensahe mula sa iyong hindi malay na humihimok sa iyo na tugunan at lutasin ang mga isyong ito. Espiritual na kahulugan ng pulgas sa panaginip. Ang panaginip ng mga pulgas ay may espiritual na kahulugan na nauugnay sa mga negatibong enerhiya at inis sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang mga pulgas ay maaaring kumatawan sa maliliit na problema o iritasyon na nagpapatuloy at nakakaubos ng iyong enerhiya. Maaaring ipahiwatig ng mga ito na nababahala ka sa mga walang kwentang bagay o hinahayaan mo na ang mga maliliit na isyu ay gumapang sa iyo. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi ng pangangailangan para sa paglilinis ng mga negatibong impluwensyang ito mula sa iyong buhay para sa mental at espiritual na kapayapaan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga pulgas sa pangkalahatan ay sumisimbolo sa maliliit na isyu at istorbo na nagpapatuloy at nakakainis sa iyong paggising. Maaari ito maging isang senyales mula sa iyong subconscious upang bigyan pansin ang mga isyong ito dahil ang hindi pagpansin sa mga ito ay maaaring humantong sa mas malalaking problema.